One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa inyong lahat. So, ako naman, eto, fresh overload lang, nandito pa rin sa bahay. Pero this coming Wednesday ay pupunta na ako ng school. <laughs> So, yon. Kasi mag-start mag-open yung school sa sixteen. So, kukunin ko yung schedule ko. Yon, ganon. Para syempre, pagpasok ko sa next Monday ay ready ready na ako. So, hindi ako papasok sa sixteen kasi parang isang araw lang naman. Eh, sa Monday na para, alam mo yun, tuloy-tuloy ang buhay ng ganda natin, <laughs> di ba? So, yon. So, eto nga, syempre, una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na talaga naman na-appreciate ko yung pagmamahal ninyo sa akin. At hindi lang yon, syempre kay Christine Ann Perez din, hello! At saka sa lahat ng mga tumututok dito. Maraming maraming salamat and God bless you. So yon, so eto nga, syempre, dahil sa pagmamahal nyo sa akin, kaya naman, ang mga updates natin ngayon ay talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo? Miss Earth Philippines, downgrade daw nung nakaraan taon. Kaya ang ating reyna ngayong taon na to ay mahihirapan daw manalo sa Miss Earth. Anong chika mo dyan, Mama Sam? Ang chika ko dyan ay hindi ko naman sila mapagkukumpara si Yllana Aduana noong nakaraan taon na Miss Earth Philippines natin saka yung Miss Philippines Earth natin ngayon. Si Aira, para sa akin, syempre iba yung ganda ni Aira, iba yung ganda ni Yllana. Yes, totoo, mahirap sabayan or pantayan yung naiwan na remark talaga ni Yllana sa Miss Earth. Pero syempre, magtiwala tayo dito kay Aira kasi syempre iba naman yung ipapakita niya. So, ibang Pinay Beauty ang ino-offer ng Miss Earth Philippines ngayon sa Miss Earth. At masasabi ko, yung Miss Earth Philippines winner natin ngayon, Diyos ko, kung backstory ang titingnan mo, talagang maganda ang backstory niya. And then, so kung height, beauty, talaga namang masasabi kong may ibubuga ang pambato natin this year. So ako, umaasa ako na sana lang mapaghandaan lang ng maigi ni Aira ang laban niya sa Miss Earth ngayong taon na to. Kasi syempre, hindi rin naman natin masabi, di ba, na kung ano ang magiging kapalaran niya sa Miss Earth, sa laban niya sa Miss Earth. So ako, para sa akin, siguro kailangan lang ng matinding paghahanda at saka focus sa mga kailangan niyang gawin. And then, tingnan natin, di ba? So, yes, sa ngayon, kung beauty ang pag-uusapan, syempre mas maganda ang beauty ni Liana. Pero masasabi ko rin naman na meron din namang kakaibang ino-offer na ganda ang pambato natin ngayon sa Miss Earth Philippines. Kaya, para sa akin, sige lang, laban lang. Syempre, ibang taon na to. Kumbaga parang i-embrace natin kung ano ang ino-offer ng mga beauty queens natin this year, di ba? And then, of course, kailangan natin sila suportahan at syempre, antabayanan natin sila para sa laban nila sa Miss Earth. So, yan. So, mahirap talaga ang Miss Earth kasi sobrang ganda din talaga ng winners ng Miss Earth this year. And then, ayun nga. So, kailangan lang nilang paghandaan ng bonggang-bongga para mas kumabog at mas makita natin na talagang magle-level up ang ating winners this year. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Angelica Lopez na talaga namang umaariba ang ganda ngayon? Tingin mo, Mama Sam, kaya niya kayang manalo ng Miss International this year? Hmm. So, syempre, inaabangan natin talaga yung laban ni Angelica Lopez sa Miss International. And then, of course, hindi mo rin maiiwasan yung comparison sa nagawa ni Nicole nung nakaraang taon dito sa Miss International. At masasabi ko rin naman na iba din ang iniwan na remark talaga ni Nicole dito sa Miss International bilang third runner-up, di ba? So ngayon, syempre, si Angelica Lopez inaabangan kasi syempre yung kulay niya, di ba, morena. First time natin magpapadala ng ganitong kamorena sa Miss International. And then, kung titignan naman natin yung paghahanda niya, parang feeling ko well-prepared naman itong si Angelica Lopez. At dahil alam ko kung ano ang mga caliber, anong merong caliber ito si Angelica, naniniwala ako na papalo to ng bonggang-bongga sa laban niya sa Miss International this coming November. So I'm so excited for her. Pero syempre, abangan natin kung ano nga ba ang pasabog na gagawin ni Angelica Lopez sa Miss International this year, di ba? Exciting kasi alam naman natin na talagang palaban siya pagdating sa entablado. Iba ang gandang binibini, <laughs> di ba? Alam ninyo yan. So, yung preparasyon niya na mahigit isang taon, I think, talagang andodoon na siya na parang hinihintay niya na lang tumungtong siya sa entablado at ready na siya sa kanyang laban. So, yon. So, malay ninyo, siya ang mag-uwi uli ng corona ng Miss International sa ating bansa. So, don't underestimate yung kakayahan niya.
Kaya niya nga pumalo noon sa Miss Asia eh. Dito pa kaya sa Miss International. For sure, pinaghandaan niya yan ng bonggang-bongga. Diba? So, yan. At para naman sa sumunod na chika, syempre kung may usapang Miss Earth at Miss International, kamustahin naman natin syempre ang Miss Grand. <laughs> So, yan. So, kamusta naman daw yung Miss Grand? Meron nga ba tayong pambato sa Miss Grand International this year? So, sa ngayon, wala pa tayong update. Maraming ang bulong-bulungan na ang Miss Grand daw ay maaaring nasa Empire. Pero hindi pa natin to ma-sure kasi syempre, hindi pa naman natin alam na kung totoo ba to o hindi. Hanggat hindi pa ina-announce ng organization ng Miss Universe Philippines, so wala tayong pwedeng sabihin or wala tayong pwedeng i-assure na ay nako, yes, nandito na, meron na, di ba? So, sa ngayon, syempre, waiting tayo. So, kung ako ang tatanungin ninyo, syempre, mas maganda sana mapunta na to dito sa Miss Universe Philippines para talagang, alam mo yon, makapili tayo ng kandidata na, alam mo yun, na deserve talagang lumaban ng todo-todo. Kasi syempre, iba yung quality ng mga girls kapag galing sa Miss Universe Philippines. And naniniwala ako na kaya pa rin talaga natin maiuwi ang Golden Crown sa ating bansa. So, malay mo, this year, makapili tayo ng isang kandidata na talagang kaya niyang umariba, kaya niyang makipagsabayan. Eh, bakit naman ang Venezuela, yung mga lumalaban sa kanila from Universe, so dinadala nila sa Miss Grand. At ayun, pumapalo naman. But ako, naniniwala ako na this year meron tayong pambato sa Miss Grand International. Kasi di ba bulong-bulungan nga wala na. Pero sa mga naririnig natin ng mga bagong update, bagong chika, so parang feeling ko, hmm, nangangamoy competition para sa Miss Grand International. Pero sabi ko nga, hintayin natin yung announcement kung meron ba o wala, kasi hindi talaga pa natin talaga to ma- masusure ng bonggang-bongga. But for now, waiting pa rin tayo. So, malay mo, si Mister Nawat sa isang linggo, nandiyan na sa Pilipinas, alam mo naman yan. <laughs> Di ba? Napakabilis. But sana uh, magkaroon din ng press con si Mister Arnold regarding dito sa Miss Grand para malaman natin kung ano nga ba ang totoong nangyayari at meron nga ba talagang Miss Grand International for this year. Para hindi tayo yung parang agam-agam na meron tayong naririnig na ganito pero hindi naman natin makumpa- makonfirm, di ba? Kasi hindi naman tayo sigurado, mahirap na. Mas maganda na hintayin natin yung mga announcement nila. And tignan natin. So, yon. So, umaasa pa rin naman ako na maayos yan at Mapapaliwanagan tayo ng bonggang-bongga, diba? So, yon. So, I'm so excited. Excited ka ba? So, syempre, para lahat ng pageant, meron tayong enter. And then, speaking of Miss Grand, so kanina pinag-usapan natin yung Miss Earth, and then pinag-usapan natin yung Miss, uh, Miss International, Miss Grand, ngayon naman. So, eto nga, si Rabiya Mateo. Marami naghihintay sa kanya na sumali siya sa Miss World. So, ang tanong, Rabiya Mateo, sasali pa kaya sa beauty pageant? So, yan. Kasi di ba si Rabiya noon, naalala ko yung ini-interview ko pa siya nung nagsisimula pa lang siyang dito sa Miss Universe Philippines noong twenty twenty. Isa sa mga gusto niya talagang salihan ang Miss World. Pero, hindi siya doon dinala ng tadhana. Dinala siya sa Universe. Pero sabi niya nga kung hindi siya manalo ng na Miss Universe Philippines, ah, uh, kung halimbawa, napasama lang siya sa top five, planning niya nga sumali sa Miss World. And then, yung pagkatapos na lumaban sa Miss Universe, ah, sabi ni Rabiya Mateo, looking forward pa rin naman daw siya makasali sa Miss World. So ngayon, marami pa rin naghihintay kay Rabiya kung siya ba ay join sa isang beauty contest. So, katulad nga ng Miss World. Ako kung ako tatanungin ninyo, mas maganda ngayon si Rabiya, mas bongga, mas panalo, di ba? So, parang feeling ko kung sasali siya sa Miss World, yes, bagay na bagay siya doon. Alam naman natin na makuda talaga ang isang Rabiya Mateo at parang feeling ko, kayang-kaya niya ang laban ng Miss World, lalo na may ganyan siyang ganda. Oh my God! So, parang feeling ko winner. So, na-miss ko si Rabiya. Naalala ko noon si Rabiya na napakasimple lang. Noong ini-interview ko pa siya, meron pa siyang momento na naalala ko na pumunta pa siya sa bahay ng kanyang kaibigan para makigamit ng wifi para sa interview namin. So, naalala ko yun. Sabi niya, Mama Sam, nagbiyahe pa ako ng malayo para lang ano. Pero ngayon kung titignan mo si Rabiya Mateo, isa na siyang matagumpay talaga na tao na mula sa pagkakasali niya sa Miss Universe Philippines. And I'm proud of her. So, happy ako for her. So, yun. So, sana sumali siya sa Miss World. At kung sasali siya sa Miss World, so, supportahan pa rin natin siya ng bonggang-bongga, di ba? Sabi ng ganon, iba ang ganda ng mga Iloilo, ng mga Ilongga, di ba? So, yun. I miss Rabiya. So, naalala ko yung moment na nag-i-star siya. Pero ngayon, di ba, mas mukhang Diyosa siya. At talagang sabi ko nga, kung sasali to sa Miss World, oh my God! Talagang pang Miss World na. Saka mas maganda na yung styling niya ngayon. Mas alam niya na kung ano ang bagay sa kanya, mas panalo na siya, yung ayos ng mga buhok. Ay nako, sabi ko, Rabiya, waiting for you para sa Miss World. So, exciting yan, di ba? Pero syempre, mas exciting to. Punta naman tayo sa Universe. So, kanina, meron tayong Miss Earth, meron tayong Miss International, meron tayong Miss Grand, Miss World. So, chikang Miss Universe naman tayo. So, ito nga ang pambato ng Dominican Republic na si Celine Santos ay hinahantulad sa Miss Universe noong two thousand three na si Amelia Vega. Mama Sam, tingin mo, siya na kaya ang susungkit ng pangalawang korona ng Dominican Republic after Amelia Vega? So, yon. So, actually, napansin ko din yung vibes na yan. Meron siyang vibes na parang maala Amelia Vega. Kasi yung ganda ni Amelia noon, Diyos ko, grabe naman, wala namang kupas. Talagang signature. Yung, alam mo yung hindi niya kailangan magpalit ng iba't ibang klase ng styling kasi diyosahan na talaga yung beauty niya. But eto, sabi ko sa'yo, yung bagong, ano, yung bago nilang representative sa Miss Universe na galing sa Miss International, ay grabe, ang diyosa talaga ng mukha. So yon, so parang feeling ko, uh, naghihintay sa kanya ang mga bituin sa langit, <laughs> ang mga bituin sa universe. So yon, so talagang ano, yes, may vibe siyang gano'n. Naniniwala ako na aariba to sa Miss Universe ng bonggang-bongga. Pero, may pero ha, kailangan niya pa rin talagang maghanda ng bonggang-bongga. Kasi syempre, yung vibes ng Amelia Vega nasa kanya. Pero kasi syempre si Amelia naman, Diyos ko, effortless naman yon. Alam mo yun, yung ganda, yung height. So, kailangan niyang maghanda kasi ibang tao si Amelia, ibang tao to si Celine. Ang kailangan gawin ni Celine ay itodo niya talaga ang paghahanda kung gusto niya manalo ng Miss Universe. Yung ganda nandoon na eh. Yung ganda ng katawan nandoon na, yung height. So, ano na lang, ang kailangan niyang ilaban ay syempre, kailangan niya mag-training ng todo-todo kasi hindi naman siya katulad ni Amelia Vega na sobrang, alam mo yung kabugera yung ganda. Anyway, so good luck kay Celine Santos, di ba? So, yan! At para naman sa sumunod na chika, syempre usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So, eto nga, syempre si Anita Rose na talaga naman, oh my gosh. So, talagang hindi talaga siya uurong sa laban ng Miss Universe Crown, Miss Universe Philippines Crown. So, nakita naman natin na talagang si, ano, si Anita Gomez ay talagang hindi talaga siya nagpapaawat sa competition na to. Maaaring hindi siya napapansin nung iba, pero yung laban niya talaga ay one hundred percent na ibinibigay niya. So, ang chika ko dyan, si Anita Gomez ay hawig ni Anita, Linda, charot, so hindi. Si Anita Gomez, nakikita ko, silent killer sa competition. Yung alam mo yun, yung parang yung mga paandar niya, hindi man mapapansin ng iba, pero pagdating sa entablado, talagang binibigay niya yung lahat. Sabi ko nga maraming mga kandidata na hindi natin napapansin, pero umaariba din naman sila, katulad na lang ni Mandaue, di ba? Si Mandaue, Hindi ko alam bakit hindi nyo napapansin, samantalang ang galing-galing ni Mandaue, si Bulacan. Si Bulacan, nakakaloka yung beauty ni Bulacan. Na alam mo yun na caliber din talaga yung datingan. So kawawa yung mga kandidatang to. Pero syempre sabi nga ni Anita Gomez, hindi siya magpapatalo ng ganun-ganun lang. Handang-handa siya para sa coronation night. Oh my God! So I'm so excited for Zambales. So laban yan. So naniniwala ako na may ibubuga talaga itong si Zambales sa competition at parang feeling ko makikipagsabayan to ng bonggang-bongga sa laban nila sa Miss Universe Philippines. Are you ready, Zambales? So yon. So good luck. Good luck kay Anita Gomez. And then marami nga nagtatanong, Victoria Velasquez Vincent, nawawala nga ba sa eksena? Kasi yung mga nakaraang araw ay wala siya doon sa sa mga ganap ng Miss Universe Philippines. Ang alam ko kasi 'di ba yung mga kandidata nahati sila. Tapos hindi ko alam kung nakabalik na yung iba tapos pinili na lang yung magpupunta dito sa Tagaytay. So ayun yung hindi ko ma-sure. Bakit wala nga doon si ano Victoria Velasquez Vincent. Anyway, si Victoria Velasquez Vincent naman ay kahit hindi maka-eksena dyan sa mga ganap ng Miss Universe Philippines ay mananatili pa rin. Malakas ang laban ng isang Victoria Velasquez Vincent. Sabi ko nga, baka nga si Victoria pa rin ang maka-last two standing dito sa competition kasi iba talaga yung drive ni Victoria Velasquez Vincent. Kumbaga parang ibinigay niya talaga yung lahat para sa laban niya. At naniniwala naman ako na talagang makaka-eksena to ng bonggang-bongga sa Coronation Night. So, Victoria Velasquez Vincent, hindi nga lang siya napipili ng mga tao doon sa botohan. So, doon talaga medyo nalulungkot ako kasi talagang grabe talaga ang dikdikan ng botohan kay Alexie at saka kay Ahtisa. Pero yung ibang candidates hindi nila nasisilip, katulad na lang halimbawa ni Zambales. Ang galing-galing din ni Zambales. Ang galing-galing din naman ng ibang kandidata katulad ni Mandaue, di ba, ni Bulacan. So yon, ako, si Baguio, wala din sa eksena si Baguio. Anyway, kung ano man ang magiging desisyon ng tao ay desisyon yun ng tao para sa mga kandidata. So wala naman tayong magagawa doon. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi naman nanalo itong si Victoria Velasquez Vincent or hindi niya na kaya makarating sa dulo ng competition. Naniniwala pa rin ako na malakas at papalo ng bonggang-bongga ang isang Victoria Velasquez Vincent sa competition. Do you agree, guys? So, yan! So, abangan natin yan. Pero syempre, mas kaabang-abang, Ahtisa Manalo versus Alexie Brooks, talagang patindi ng patindi ang ingay, ang laban nila, lalo na sa mga tagahanga. To be honest, ako ramdam ko. Ramdam na ramdam ko sila kapag nagla-live ako, kapag Naglalabas ako ng mga content. So talagang inaabangan talaga nila kung ano ang sasabihin mo kay Alexie, kung ano ang sasabihin mo kay Ahtisa. Sabi nga nila, si Mama Sam, nako, maka- maka-Ahtisa yan. Oh my gosh, ay, ganun ganon. But at the end of the story, guys, syempre, iisa lang ang kokoronahan ng Miss Universe Philippines. Ako, to be honest ha, sa nakikita kong laban ni Alexie Brooks, she's a very strong at very powerful candidates ng Iloilo. Isa siya sa mga masasabi kong the best representative ng Iloilo at hindi natin madideny yon. At maraming salamat sa mga taong sumusuporta kay Iloilo kasi talagang grabe ang pagmamahal nila sa kandidata nila at kahit ako nakikita ko yun ng bonggang-bongga. So si Iloilo, to be honest, kaya naman niyang ipanalo ang corona. Bakit naman hindi? So naniniwala ako na si Iloilo ay kaya niyang makarating sa dulo ng competition. Pwede nga silang mag-last two standing ni Ahtisa Manalo dito eh. At pwede niyang malagpasan si Ahtisa Manalo. Kahit pa sabihin natin si Ahtisa Manalo ay isa sa mga nakikita natin na pwede talagang manalo ngayong taon na to. To be honest, ako magiging honest naman ako sa inyo na nakikita kong mag-uuwi ng corona talaga, it's Ahtisa Manalo. Pero syempre, nandoon pa rin na kinukonsider pa rin natin yung galing ng ibang kandidata. Like example, Taguig. Hindi mo pwedeng underestimate yung beauty na nakikita natin kay Taguig. At pwede siya, di ba? And then, ganun din naman si Victoria Velasquez Vincent. Iba din ang pinapakitang drive na laban dito ni Victoria Velasquez Vincent at naniniwala din ako. Lahat naman yan sila ay talagang masasabi natin palaban. So ako para sa akin ha, candidates for the crown, isa na dito syempre si Ahtisa Manalo. And then, sinusundan to ni ni Victoria Velasquez Vincent, Alexie Brooks, Taguig, di ba? Christi McGarry, either Cebu, talagang masasabi ko pwede din. So lahat yung mga nakikita nating kandidata ay palaban. Pwede din talagang mapunta ang corona sa isang baguhan. Pero syempre, yung suporta. So ako para sa akin, siguro much better na talagang suportahan ninyo ng todo-todo at ipanalangin ninyo ang kandidata ninyo. Di ba? Yun yung importante. Kasi kahit sabihin ko, nako, mananalo dito is Ahtisa Manalo, eh kung mananalo naman si Alexie Brooks, di ba? So, ganun talaga. It's a competition. Pero syempre, nandoon pa rin tayo na sana ang ire-representative natin sa Miss Universe ay syempre, kaya niyang lumaban sa lahat ng magiging kandidata sa Miss Universe. Yung tipong talagang kaya natin tumungtong hanggang sa top five, hanggang sa may uwi uli ang corona ng Miss Universe sa ating bansa. So, yon. So, wish good luck sa lahat ng kandidata. So, doon naman sa nagtatanong, Mama Sam, tingin mo si Ahtisa nga ba, kaya bang manalo dito sa competition? Ang sagot ko sa inyo, yes, kaya ni Ahtisa Manalo at hindi imposible na siya ang mag-uwi ng corona this year. So, doon naman sa mga maka-Alexie, o baka magselos naman sila, for sure, kaya din ni Alexie, one hundred percent.
So basta may laban sila, laban lang, di ba? Kasi hindi natin talaga yan masasabi hanggat hindi natin nakikita ang kauli-hulihang laban nila sa preliminary competition. And then doon, makakapag-desisyon tayo kung sino nga ba sa kanila ang tingin natin na mag-uuwi ng corona ngayong taon na to. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre sa chika natin today? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!